Nagdadalamhati at nasa kulungan pa rin ang ating ah, dating Pangulong P R R D. Kami ay dumaan sa Oman, kung saan yung ah, mga Pilipino ay talagang ah, sabik na sabik na makita si V P. Pagkatapos noon, pumunta na kami sa The Hague, Netherlands. At ah, alam naman natin, bawal lahat pumasok, pwera lang yung pamilya at saka yung abogado. Kaya nandun lang kami sa labas, masaya naman, pero umiiyak <laughs> din. Nakakatuwa nga yung ah, aming ah, pagtitipon dahil ah, kakaiba. Ah, grabe ang suporta ng mga O F W natin na nagdatingan. Yung iba galing London, galing sa Belgium, galing sa Spain. Yung iba mag, mga, napakalayo pa ng pinunta, na pinanggalingan, galing ah, Hong Kong, Pilipinas. Ah, pati yung mga amo nila, nagugulat ako, sumusuporta sa pagprotesta ng mga Pilipino sa The Hague. Mismong amo nila ng mga Dutch ang gumagastos, nagpapagawa ng mga t-shirt, ng mga hoodie, at matindi na pinapayagan sila mag-day off para lang pumunta doon sa tinatawag na Duterte Street. Ganon katindi ang pagmamahal at suporta nila para sa ating dating Pangulo at pati na rin para sa ating ikalawang Pangulo. Kaya kinukumusta namin sila at ah, sila-sila mismo nagluluto, nagsasalo-salo doon kahit hindi makita si P R R D.
Ma'am, ano nga napag-usapan ninyo ni Attorney Kaufman?
Yes.
Because you posted a picture with Attorney Kaufman, so what was discussed?
Well, ah, first time ko siya ma-meet, kaya meet and greet lang kami at ah, nagkamustahan lang kami doon. At sinubaybayan pala niya yung ah, ating mga hearing dito sa Senado at nagpasalamat tungkol sa nangyari kay Tatay Digong. Ginamit pati ang transcript of records natin sa ibang ah, ah, pleading niya at nakatulong daw ito sa ginawa nila. At ah, lalo na sa issue at pag-question ng jurisdiction ng I C C sa Pilipinas, ngayon na hindi na tayo state party sa Rome Statute. At um, hindi ako makakomento sa iba't iba pang mga plano nila na pinag-usapan, ngunit ah, talagang ah, ah, matindi ang ah, laban ni ah, P R R D at ah, nakabuo na sila ng legal team.
Sir, mer ay, ma'am, meron bang binigay kahit naman lang kahit anong pag-asa or update kung makakauwi ba ang dating Pangulo or not?
Yes, the good news is uh, the attorney, Attorney Nick Kaufman, is very gung-ho. Uh, talagang uh, pinipilit niya na karapatan ni Presidente Duterte ang interim release. Talagang sinasabi niya na talagang uh, ipaglalaban niya ng matindi ang uh, jurisdiction, ang lack of jurisdiction ng I C C. So, yun talaga eh maliwanag. Loud and clear yon sa kanila.
Ma'am, my other question regarding the impeachment. In the past few days, umikot yung uh, balita tungkol dun sa resolution uh, which is uh, becoming controversial tungkol dun sa pagdi-dismiss dun sa impeachment.
Mm-mm. Oo.
Kayo po ba meron kayong sariling version? Kasi kahapon si Senator De La Rosa admitted na meron siya. Uh, and then you said na meron din kayong mga nakitang iba pa, and I think Senator Estrada also said may nakita rin siya. So, uh, meron na ba talagang isang resolution that will be filed on the floor, and what will be the action or what will be, anong gusto niyo mangyari?
Wala pa. At nagpapasalamat ako sa lahat ng senador kasi lahat ay naghahanap ng solusyon. Ako din naghahanap ng I may solusyon dito sa problema natin sa impeachment. Para sa akin, personal lang ha, walang resolution to. Dapat i-dismiss na ito kaagad. Dahil uh, unang-una, hindi na talaga kaya matapos bago yung nineteenth Congress, may sariling rules ang Senado. Pero ang totoo, I have very serious concerns about uh, the validity of the uh, impeachment complaint arriving here in the Senate. Maliwanag naman na ito ay uh, uh, napila pa noong uh, December twenty twenty-four. Pagkatapos noon, a second impeachment complaint later in December, four December, was also endorsed and filed in the lower house. A third impeachment complaint was also filed on the nineteenth. So, bale, second December, fourth December, nineteenth December, andyan na, klaro na yung impeachment complaint na nandyan sa House. Tapos, uh, alam naman natin yung background niyan, October twenty twenty-three, marami nang nagbababala na sila ay magpapadala ng impeachment complaint. Para sa akin, dahil dito, maliwanag na hindi nila ipinadala sa amin dito sa House kaagad-agad. Bakit? Ang tanong ko. Eh, bakit wini-withhold? Kung wini-withhold nila, abay uh, sila pala ang uh, nagpatagal nitong lahat. Despite the lapse of two months, no action was taken to transmit to the Senate or refer any of the first three verified complaints. Only on the fifth of February, a fourth impeachment complaint was endorsed and signed and finally sent to the Senate. So, para sa akin, kinakailangan alamin kung tama rin ang ginawa ng Kongreso. Sinasabi nila dinelay ng Senado. Ang akin, teka muna, sino ba talaga ang nag-delay niyan? At ngayon, violative na of the one-year ban on filing impeachments.
Uh, ma'am, do you think it will cross over to the twentieth Congress?
Hindi nga ako naniniwala dyan kasi may ruling naman, may rules ang Senado. All pending matters and proceedings shall terminate upon the expiration of one Congress, may be taken up by the succeeding Congress as if presented for the first time.
Eh, klaro naman sa atin, kapag nagtapos sa June uh, eleven ang nineteenth Congress, dapat mag-file ulit ang House of Representatives ng panibagong articles of impeachment. Tulad ng lahat ng ating mga batas, umaabot ng third reading, pag kinapos ang oras, back to square one.
Ma'am, anong sagot niyo dun sa mga sa U P Law U P Law faculty, I think Senator De Lima, Senator Drilon, all of these other people who are insisting that you should conduct the trial in accordance with the Constitution dahil nga sabi forthwith?
Palagay ko, mas importante sa iisang salita na forthwith, eh mala- ang malawakang kapangyarihan na binibigay ng ating saligang batas sa Senado. So, uh, sa palagay ko, uh, maraming otoridad na nagsasabi hindi pwede at ginagalang natin sila, pero sa kabila nun, ang pinakamaliwanag, ang Senado ang may kapangyarihan magdesisyon kung ano talaga. Para sa akin, kaduda-duda ang validity, ang, uh, ang uh, tamang pagpadala at endorsement ng Congress. So, depende yan. Mauuwi sa botohan. Dahil alam naman natin, ang impeachment, hindi naman siya legal. It is a fundamentally political process. And uh, it is an effort uh, by politicians um, to find accountability, di ba? Kaya, ayun, ang kapangyarihan nasa kamay talaga ng Senado.
Ma'am, sabi niyo dapat ma-dismiss na agad itong impeachment. Paano at kailan? Kasi on June eleven, nakaschedule kayo para dun sa presentation ng articles of impeachment at pag-convene ng impeachment court. Ibig sabihin, para sa inyo, hindi na dapat umabot sa punto na yon? Dapat i-impeach, ah, i- i-dismiss na agad?
Para sa akin, wala na talagang panahon para sa trial. Dapat ibasura na kung gusto talaga ng House of Representatives, wala namang problema. Pwede silang magpila ulit, subject to the one-year ban. That seems very, very clear to me.
So, anong mangyayari, ma'am? Magmo- may magmo-motion bago yung June eleven na hindi na dapat?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Na kay S P yun. I think he's, uh, he's been interviewed extensively and has spoken um, copiously about uh, the different possibilities. Marami pang iba't ibang posibilidad, kaya pinag-aaralan ng ma- maigi at uh, uh, ako, pa, ako nga, kinukumpirma ko na itong mga drafts na to, siguro effort ng bawat senador na makahanap ng solusyon para sa tamang proseso. Yung pinakasang-ayon sa batas, pinakamabilis, pinakaklaro.
Kasi may mga nagsasabi na anumang legal issues o anumang issue concerning impeachment, dapat pag-usapan yun kapag nag-convene na kayo as impeachment court. Parang hindi nyo pwedeng pag-usapan during your uh, plenary session, yung legislative session.
Oo, ma- maraming nagsasabi noon, pero yung pakiwari ko kasi, yung validity mismo ng pagpapadala ng ah, House of Representatives sa amin, kine-question ko eh. Kasi, bakit ganon? Postpone sila ng postpone, tapos hinuli talaga sa last day. Tapos kami ang sisisihin nagde-delay. Teka nga, tignan ninyo yung mga datos.
So ma'am, sa inyo, sa inyong office, na-establish nyo na invalid yung na na-transmit o na-submit na articles of impeachment
Yung transmittal.
Well, isang argumento yon.
sa Senate?
Maraming ang argumento. Kaya nga, ah, inaanyayahan ko na mag-caucus ang lahat ng senador para ah, maisaayos. Kasi narinig naman natin, iba naman yung opinion ng ating minority leader, si Senator Hontiveros. Pagkatapos may sariling ah,